Try natin tong uso sa Facebook. Ito. Yun. Yun. Ito pala yun. Ay. Convenient nga. Okay. Ah, ito yung isang skincare secret ko, skincare. Sarap! Sarap! Ah. Kasi dito sa Hong Kong ngayon, summer. Oh, sarap nga pala. Galing, galing nilagay ko sa ng, ano, tubig, nilagay ko sa freezer. Ganito pala yun. Parang naiinom ko yung aking, ano, oh, libag. <laughs> Parang <laughs> libre ino na to. Ice water. <laughs> Naiinom ko yung libag eh. Ah, may flavor yung ice water ko. Libag. <laughs> Oh, sarap nga. Ah, ito pala yun. Hanggang daw na mamula ang face. Ah, kasi galing tayo sa labas. Ganyan. Ano pala yan? Ganun pala. Parang medyo mahapdi na. Ito pala yun. Pati na sa ano. Ba't pati sa ano? <laughs> Oh, sarap. Parang naliligo na ako ah. <laughs> Ah. Na hindi na matunaw yung taba ko nito. <laughs> Kabila naman. Oh, malapit na. Ganun. Kabila. Buksan natin yung kabila. Oh! Iba yung tsura. <laughs> Buo pa rin. Ah, namula na. Tama na ata ito. Namula na eh. Na. Tama na ba ito? Namula na eh. Ganito ba yun? Ganito pala. Ah, namula na nga. Naiinom ko yung ano.
Oof, sarap. Anti, ano din to, heat stroke. Anti-heat stroke din ito, no? Sarap nga. Nararamdaman ko. Malinis ha, naligo ako kanina ha. Ligo lang, walang sabon. <laughs> Ganun ba? Basta parang nagustuhan ko na. <laughs> Parang gusto ko nang maligo ulit ah. Ha? Ganun pala yun. Gusto ko siya. Mag-picture tayo. Namula. Ganun pala. Ayan. Oh, parang ang sarap. Gustong gusto ko sa liig. Parang gusto ko na maligo ah. Ano, sobrang init dito. Super duper init. Okay, done na. Mamaya ulit. Mamaya ulit. Pagkatapos niyan, punasan ng mag-tissue lang ang tao, ano ko. Pagkatapos niyan punasan, oh, hayaan lang na matuyo. Punasan ko lang, uy, para akong baka makita ni amo, basang sisiw ako. <laughs> Diba? Ah, refreshing nga. Ba't nagkanda ano-ano ito? Ano ba yan? Burara naman ng ano na to. <laughs> Tagbintangan. Okay. Na, nadumi. <laughs> Ano to? Hack gone wrong. <laughs> Ano ba yan? Huh? Oh, gone wrong talaga. <laughs> Tawa na. Oh, di ba? Natisay na tayo. Oh, nag-pink-pink. <laughs> Thank you.